Bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, sandali tayong manahimik. Ilapit mo sa Diyos ang lahat ng iyong pagod, pangamba at takot. Sapagkat sa Kanya may katiyakan ng proteksyon at sa Kanyang gabay, walang dapat ikatakot. Ito ang iyong dasal sa gabi, isang taimtim na panalangin ng proteksyon at gabay mula sa Diyos. Manalangin tayo ng may buong puso at pananampalataya. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, habang ang katahimikan ng gabi ay bumabalot sa paligid, lumalapit ako sa iyo ng may buong puso at pananampalataya. Sa mga sandaling ito ng pagpapahinga, itinataas ko sa iyo ang aking buong pagkatao, ang aking isip, puso, at kaluluwa. Naway ang iyong presensya ang maging ilaw na gumagabay sa dilim ng gabi. Panginoon, sa gitna ng mga takot at pangamba, Ikaw lamang ang aking sandigan. Yakapin mo ako ng iyong banal na proteksyon. Ilayo mo ako at ang aking pamilya sa anumang panganib, sakuna o kasamaan. Naway ang iyong mga anghel ay magbantay sa aming tahanan, magtanggol laban sa mga gawa ng kaaway, at maghatid ng kapayapaan na nagmumula sa iyong presensya. Gabayan mo ako, Ama, sa bawat desisyong aking haharapin. Linisin mo ang aking isipan mula sa pagdududa at pangamba, at palitan ito ng pananampalatayang buo at matatag. Turuan mo akong magtiwala sa iyong kalooban kahit hindi ko ito nauunawaan. Sa bawat hakbang ng aking buhay, naway ikaw ang maging ilaw na hindi kailanman mawawala. Patawarin mo ako, Panginoon, sa mga pagkukulang, sa mga oras na ako'y nanghina at nakalimot sa iyo. Linisin mo ang aking puso, at sa iyong awa, ibalik mo ang kapayapaang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa pag-idlip ng aking katawan, panatilihin mong gising ang aking kaluluwa sa pag-ibig at pag-asa. Panginoon, itinatalaga ko sa iyo ang aking buong magdamag. Naway maging mapayapa ang aking pagtulog, at sa aking paggising, maramdaman ko ang panibagong lakas, pag-asa at liwanag mula sa iyo. Sa bawat tibok ng puso ko, naway marinig mo ang aking pasasalamat, sapagkat ikaw ang aking proteksyon, aking gabay, at aking kaligtasan magpakailanman. Sa iyong mga kamay ko, inilalagak ang lahat, ang aking buhay, pamilya, at bukas. Sa pangalan ni Jesus, na aking tagapagligtas, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.